Kumpare, bading na bading sa'yo.
Sabi mo mahal mo ko. Totoo ba yun o pambobola lang din kagaya ng ginagawa mo sa ibang babae?
No. Iba ka sa kanilang lahat. Okay? Kung ano sinabi ko, totoo yun.
Mahal mo ko?
Mahal na mahal.
Ang tagal kong pinangarap na sabihin mo sa akin yan, Kenneth. Ang tagal kong umasa at naghintay. Kasi mahal din kita eh. Mahal na mahal.
Ito mga to? Mga atrebido? Andito na kagad, nakaabang na sa bahay natin.
Paano yan, Uncle? Hindi na talaga tayo makakauwi sa bahay natin.
Hindi talaga. Ito naman kasi. Alam mo yung mga pulis na yan sa palabas, laging late dumating yan. Ito naman, sobra namang adelanta. Andyan na kagad, ni hindi man lang ipagpabukas. Sana man lang nakauwi tayo, nakapagpalit man lang tayo ng damit.
Naku, mukhang wala na talaga tayong ligtas, Uncle. Wala na talaga. Ito na talaga yun. Huhuli na talaga tayo.
Alam mo, Tonya, kaya tayo minamalas, iha. Napaka ano mo, yung bang napaka-negative mo. Try thinking positive, yung positive thinking, yung bang tanggalin mo lahat ng mga pangit na thoughts sa isip mo. Ang isipin mo, hindi ako makukulong. Malalagpasan namin ito. Hindi tayo mahanap, hindi tayo mahuhuli. Ganun dapat. Ha?
Po. Tama kayo, Uncle.
Hmm.
Dapat nga maging positive ako.
Ayan.
Maaayos natin lahat ito.
Mm-mm.
Hindi ako makukulong.
Yes.
Hindi tayo mahahanap ng mga goons.
Oo.
At higit sa lahat, hindi tayo mamamatay.
Ganda talagang tama yan.
Yeah.
Doc, I don't understand. What's happening to my son?
Sino kayo?
He may be suffering from partial memory loss.
Aalis kami ah, pero ito tatandaan mo. We will be watching you.
Oras na para harapin ko ang dati kong mundo.
Auntie Sarsi!
Sorry if I break your heart. I love you so much. Pero hindi ko kaya maging masaya gayong alam kong may isang taong nahihirapan. May isang taong nasasaktan. Mahal ka ni Kuya at higit na kailangan ka niya.